Magandang araw, mga Kapinoy Motv. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang pelikulang talaga namang nagbigay ng matinding kaba at nagdulot ng maraming tanong tungkol sa ating kinabukasan, ang two thousand twelve na ipinalabas noong two thousand nine. Ito ay isang pelikulang naglalarawan ng malawakang pagkawasak ng mundo at kung paano naharap ng sangkatauhan ang matitinding pagsubok. Pero higit pa rito, may malalim na mensahe ito tungkol sa kahalagahan ng pagtutulungan, pananampalataya, at pag-asa kahit sa harap ng pinakamalaking unos. Ano nga ba ang magagawa natin kapag dumating ang hindi inaasahan? Paano natin haharapin ang takot at kawalan ng pag-asa? Samahan niyo ako at ating balikan ang mga aral na hatid ng pelikulang ito na may koneksyon sa ating pananampalataya at pang-araw-araw na buhay. Noong two thousand nine, nagsimula ang istorya kung saan si Adrian Helmsley, isang American geologist, ay naglakbay patungong East India upang bisitahin ang kanyang kaibigang astrophysicist na si Satnam Churutani. Natuklasan ni Adrian na may bagong uri ng neutrino na nanggagaling mula sa isang malakas na solar flare, at tila nagiging sanhi ito ng matinding pag-init ng core ng mundo. Ang bawat minuto ay parang bumibilis ang takbo, na parang may naghihintay na sakuna na anumang oras ay pwedeng pumutok. Habang binabalita ni Satnam ang kanyang natuklasan, may tila kakaibang tensyon sa hangin, isang damdamin ng pangamba na parang may hindi maiiwasang trahedya na darating. Pagbalik ni Adrian sa Washington, A E, hindi siya nag-aksaya ng oras at agad niyang binalita ito kay White House Chief of Staff Carl Anheuser at kay President Thomas Wilson. Tila ba may mabigat na alingawngaw na bumabalot sa White House, na parang sumasalamin sa nagbabadyang panganib na nagmumula sa kalikasan. Pagsapit ng two thousand ten, isang malawakang proyekto ang sinimulan ng mahigit apatnapu't anim na bansa, ang pagtatayo ng siyam na higanteng arko sa mataas na bahagi ng Himalayas, sa Tibet. Ito ay tila bang pagbabalik-tanaw sa panahon ng sinaunang delubyo. Lihim nilang inihanda ang mga arko para sa pagsapit ng pinakamatinding sakuna na maaaring dumating sa mundo, na parang nagbabalak magtago mula sa galit ng kalikasan. Kasama na rin dito ang pagtatago ng mga mahahalagang artifact sa ligtas na mga lugar, na para bang nagsisilbing alaala ng sangkatauhan sakaling magwakas ang lahat. Si Nima, isang Buddhist monk, ay biglang napilitang lumikas kasama ang kanyang mga lolo't lola, habang ang kanyang kapatid na si Tenzin ay nagtungo upang makibahagi sa proyektong pagtatayo ng mga arko. Samantala, ang mga piling mayayaman sa buong mundo ay lihim na nagbayad ng tig euros isa bilyon para sa kanilang tiket, upang masiguro ang kanilang lugar sa kaligtasan. Habang lumilipas ang panahon, tila lalong lumalala ang pakiramdam na parang may paparating na hindi maiiwasang pagkawasak. Pagdating ng two thousand twelve, nagbago na ang lahat.
Si Jackson Curtis, isang struggling science fiction writer na tila wala nang makapitan sa kanyang karera, ay nagtatrabaho bilang isang chauffeur para sa isang Russian billionaire na si Yuri Karpov sa Los Angeles. Ang dating asawa ni Jackson na si Kate, at ang kanilang mga anak na sina Noah at Lily ay naninirahan na kasama si Kate at ang kanyang kasintahan na si Gordon Silverman, isang plastic surgeon at amateur pilot. Walang kaalam-alam si Jackson na ang kanyang normal na buhay ay magbabago ng hindi niya inaasahan. Nang isama niya ang kanyang mga anak para mag-camping sa Yellowstone National Park, nagulat sila nang makitang natuyo na ang Yellowstone Lake at napapalibutan ito ng mataas na bakod at mahigpit na seguridad mula sa U S Army. Parang may kakaibang puwersa na sumasakop sa lugar, na para bang may itinatagong sikreto na hindi pwedeng malaman ng publiko. Nahuli sila ng mga sundalo at dinala kay Adrian, kung saan narinig nila ang nakababahalang balita tungkol sa napipintong panganib. Sa pagkakataong iyon, nakilala rin nila si Charlie Frost, isang kilalang conspiracy theorist at radio personality na palaging nagsasalita tungkol sa mga bagay na kakaiba at tila hindi kapanipaniwala. Sinabi ni Charlie kay Jackson ang tungkol sa teorya ni Charles Hapgood sa Earth Crust Displacement at ang prediksyon ng Mesoamerican Long Count Calendar na magtatapos ang mundo sa dalawang libo at labindalawa. Sinabi pa ni Charlie na ang mga gobyerno ng mundo ay sinasadyang patahimikin ang sinumang magtatangkang magbigay babala sa publiko. Sa isang supermarket sa Westwood, nagkaroon ng mainit na pagtatalo sina Gordon at Kate. Kinukwestiyon ni Gordon kung mayroon pa ring nararamdaman si Kate para kay Jackson. Ang pagtatalo ay biglang natigil ng isang malakas na lindol ang biglang umuga at hinati sa dalawa ang buong tindahan. Halos sumabog ang kaba sa dibdib ni Jackson, kaya't dali-dali niyang pinauwi ang mga bata ng mas maaga. Pagbalik niya sa Santa Monica Airport upang ihatid ang mga anak ni Yuri na sina Alec at Oleg, sinabi rin nila na may napipintong malaking sakuna. Sa puntong ito, nagsimula nang bumalot ang kaba kay Jackson. Nang mangyari ang isang maliit na lindol habang nasa loob siya ng kotse, bigla niyang naalala ang babala ni Charlie. Agad siyang nagdesisyon na tama si Charlie sa kanyang sinasabi, kaya nagmadali siyang magrenta ng isang Cessna E E zero E upang sagipin ang kanyang pamilya. Sa mga oras na yon, ang buong Pacific Coast ay niyayanig ng isang ten point nine magnitude na lindol na halos ikawasak ng buong California, na tila ba tuluyang nilalamon ng karagatan. Ang kanilang pagtakas ay tila isang laban sa oras, habang nagmamanyobra si Jackson at ang kanyang pamilya sa himpapawid. Nang makarating sila sa Yellowstone, nagsimula ng pumutok ang Yellowstone Caldera. Tumutulak ang apoy at abo patungo sa kalangitan habang nagpaalam si Charlie sa kanyang huling broadcast.
Nakakapanindig balahibo ang eksenang iyon habang natabunan siya ng mga nagliliparang debris at tuluyang naglaho. Kailangan ni Jackson ng mas malaking eroplano upang makatawid papunta sa Asia, kaya nagtungo sila sa McCarran International Airport sa Las Vegas. Subalit tila bawat hakbang ay puno ng panganib, at ang paligid ay nagsisimula ng mapuno ng makapal na abo mula sa pagsabog ng bulkan. Habang ang grupo nina Adrian, Carl, at ang anak ng presidente na si Laura ay lumilipad patungo sa mga arko, nanatili si President Wilson sa White House upang magbigay babala sa buong bansa. Samantala, natagpuan ni Jackson ang mga Karpov, kasama ang kasintahan ni Yuri na si Tamara at ang piloto nilang si Sasha. Habang pinapalipad nila ang Antonov ang negatibo limang daan, lumalaganap ang makapal na abo ng bulkan sa buong Las Vegas Valley, at tila hinuhuli ng kapalaran ang sinumang nagtatangkang makatakas. Habang patuloy na gumagalaw ang crust ng mundo, bilyon-bilyong tao ang namatay sa mga sakuna. Nang mamatay si President Wilson at nawala ang Vice President, at nawawala naman ang Speaker of the House, si Carl na mismo ang nagdeklara ng sarili bilang Acting Commander-in-Chief. Nang makarating ang grupo sa Himalayas, nagkaroon ng malalang problema ang mga makina ng Antonov. Habang bumabagsak ito sa ibabaw ng yelo, nagmamadaling nagsimulang bumukas ang mga bitak sa lupa na parabang handa ng lamunin ang kahit sinuman. Gamit ang Bentley Flying Spur na nasa loob ng eroplano, nagmamadali silang tumakas, subalit naiwan si Sasha sa cockpit at hindi na nakaligtas nang bumagsak ang buong eroplano sa bangin. Sa gitna ng kaguluhan, dumating ang mga Chinese Air Force helicopters, ngunit ang tatlong miyembro lamang ng pamilya Karpov ang isinama dahil sila lamang ang may tiket. Naiwan sina Tamara at ang pamilya ni Jackson na tila pinagtaksilan ng kanilang kapalaran. Ngunit sa kanilang paghahanap, nakilala nila si Nima at ang kanyang pamilya na nagsabing may daan upang sila ay makalusot papasok sa Ark four. Habang papalapit ang isang nagbabadyang megatsunami, iniutos ni Carl na isara na ang mga loading gates kahit hindi pa nakakapasok ang karamihan. Naging kritikal ang sitwasyon, may narinig na mga sigaw at paghiyaw ng takot habang nagmamadali ang lahat na makapasok. Sa kabila nito, napakiusapan ni Adrian ang kapitan at iba pang leader ng mundo na payagan ang mga tao na makasakay sa mga arko. Sa kasamaang palad, nahulog si Yuri habang sinasalba ang kanyang mga anak at tuluyan siyang namatay. Nang isara na ang mga pintuan, nasaktan si Tenzin at nasawi si Gordon ng madurog sa mekanismo. Ang impact driver na ginamit ni Tenzin upang ma-access ang arko ay naiwan at naipit sa mekanismo, na siyang naging dahilan kung bakit hindi ito maisara ng lubusan at hindi rin umandar ang mga makina. Habang papalapit ang higanting alon, ang buong arko ay nagsimulang punuin ng tubig at inaanod patungo sa Mount Everest. Nagmamadali si Adrian na tanggalin ang bara sa mekanismo, ngunit naharang sila ng mga ng mga watertight door na nagdulot sa pagkamatay ni Tamara. Nailigtas ni Noah at Jackson ang tool para mailabas. Naging kontrolado muli ng crew ang arko at nakaligtas sina Jackson at Noah.
Dalawamput pitong araw ang lumipas, nagsimulang humupa ang tubig. Papalapit na ang mga arko sa Cape of Good Hope kung saan ang Drakensberg Mountains ang pinakamataas na bulubundukin sa mundo. Si Adrian at Laura ay nagsimulang magkaroon ng relasyon, habang sina Jackson at Katie naman ay nagkasundo muli. Sa huli, nang makita nilang naglalakbay sa mga bagong kalawakan ng buhay, nagbigay ito sa kanila ng pag-asa, isang pag-asa na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag pa rin na nag-aabang sa hinaharap. Sa kabila ng napakatinding trahedya na ipinakita ng E T twenty twelve, ipinapakita rin nito ang kakayahan ng tao na bumangon at magpatuloy sa kabila ng lahat. Sa mga pinakamadilim na oras, nandoon ang pag-asa, at sa gitna ng mga sakuna, nariyan ang pagkakataon na ipakita ang pagmamalasakit sa kapwa at tunay na pananampalataya. Ang pelikula ay paalala na walang sakuna ang kayang bumura sa pag-asa ng sangkatauhan. Ang hamon sa atin ay manatiling matatag, magtiwala sa Diyos, at magkaisa sa gitna ng mga pagsubok. Ito ang tunay na lakas ng tao, ang hindi sumusuko kahit na ang mundo ay nagugunaw. Kung nagustuhan niyo ang ating kwentuhan ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe sa PinoyMoTV para sa mas marami pang mga kwentong nagbibigay inspirasyon at mga pagninilay-nilay sa buhay. I-like na rin ang video na ito at i-share para mas maraming tao ang makakita. Ano ang masasabi mo tungkol sa pelikulang T V twenty twelve? Naging makahulugan ba ito para sa'yo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at pag-usapan natin kung ano ang mga aral na inyong natutunan. Samahan niyo kami sa ating susunod na episode at patuloy tayong magbigay liwanag at inspirasyon sa bawat isa. Maraming salamat, mga Kapinoy Motv, at patuloy tayong manalangin at magtiwala sa Diyos.